O, kaso na, kaso! Ayan na! Halo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Okay. Ayan na, ayan na! Kaso! Ayan mga tropa. Ayan mga tropa. At okay na, lapasan pa na ni Imar. Ayun, good morning mga tropa. At ito, bali ito na yung pangalawang area namin dito sa Buya na 101. At kami, sa 102 kami Maria.
Wow!
Ayan, si tropa.
Tag team talaga kayo ah.
At ito yung titig namin ni Makmak. Nakatangigi kami na isa.
Pakita mo si Makmak, pakita mo si Makmak.
Ayan, ayan si Makmak oh. Pinakabata rito.
Makmak! Makurban!
Ayan, bali kayo magsasalok na. At kagabi nga pala, sumibad ng mga barilis. Sobrang dami. Ayan, sa bodega mga tropa, kita ko sa inyo.
Sirok na, kaya marami butas yung lambat.
Ayan, sa bodega oh.
Sirok, sirok! Kaya butas ang lambat ay.
Ayan. Kita yung mga tila, ano, barilis na yan. Ayan, bali, kumuha sila ng galunggong pangpain nila dahil maraming barilis itong buya na ito. Itong buya na 101. Ayan, shout out sa ating katropa.
Hindi na!
Mag-uumpisa na kami magsalok mga tropa. Ayan.
Tulungin na! Angat mo na, angat mo na, angat mo na! Angat mo na!
Angat mo na, angat, angat, angat.
Angat mo na, angat mo na!
Lo.
Sige, angat na, angat mo na. Lubog, angat mo na!
Angat nga.
Sige, angat pa, angat pa! Angat mo yan na, Russell.
Angat mo, Russell, at kukunin ni, ano. Angat, angat, tulungan nyo.
Eh! Gawa mo na yan, ano? Ito ba nyo ano yan? Pinaikot ni... Eh! Ano, ito, tawag eh. Ayop. Tago. Baka mga paimar.
Barko mo fiber.
Kinain na! Kinain na! Kinain na! Kinain mo! Ano, Rafael? Kinain na na! Ari mo! Ari mo! Ari mo! Gaso, gaso. Ito, bira din pala rito. Din. Ayan mga tropa, pangalawang salok na ito. At sinibad yung mga pambarilis. Yung kay Parin Lino. Kay, ano, kay Ruben. Ayan. Yung pangalawang salok. Ayan. Ayan mga tropa. Pangalawang salok na.
Hawakan mo pre, baka
Pre, pingin ganun pre. Naubos na mga tao dito. Ito na, mga dito pamiwas na. Ayan, mga tropa. Pamiwas na. Maya maya lang, magagalit na si Maestro. Arya, arya!
Ito mga katropa, at pinainan itong pamiwas namin ni Parlino. Ayan, bali si Mara nagbira dahil busy yung... Ay, sa'yo yan!
Akin to, akin.
Akala ko yung sa amin. Sa'yo pa na yan? Yun, kay Imar pala, akala ko yung sa amin. Ayan. At saka sinibandan si Kerubin, ayan o. Para kay Kerubin. Ayan natin Kerubin. Ayan na, puro sapay.
Ha? Oh, meron. Hindi ka na ng ano. Pre, pabo.
Ayan na, ano na to, kalumata itong kay Kerubin. Yung persena na ito, ayan, kita na, malaki. Ayan mga tropo. Kita na.
Ano pa, lulusong di na, pero kaya mo na yan.
Okay.
Ayan na.
Ano magkaya ng nylon ko diyan?
Ayan o, kita na po. Mapag. Kara na si Kerubin. Oh, malaki na ito.
Ay, bunggo na sa lambat.
Ha?
May sapay yan, sapay yung akin. Kunin yung ano nila doon.
Ayan, laki na. Isa pa, isa pa, isa pa ikot.
Ikot, ikot, pre.
O, ganso na, ganso! Ayan na.
Ano ba?
Halo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Ano din? Pasap pa rin.
Ayan, tama na, si Kerubin, ano?
Ikot na yun sa kwan, sa bunganga.
Mga tropa,
Yan, yan.
Gaya niya kay
Dong, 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 dong.
Mga nylon, talaga.
Ruben! Ruben!
Ha? Buhay pa, buhay pa raw.
Buhay ka pa.
Ayun na! Hoy, wag! Uy, kaya bayan ko yan, tayo!
Oo, dumata mo na!
Buhay pa pala kaya ano, pero
G!
Baka mahulog ka!
G!
Putamin ko na!
G!
Ito na, patuloy.
Ito mga kay Imar, oh. Kay Imar pala ito, kala ko kay Paring Lino.
Bilport din. Ah, ayo kay Makmak. What's up?
Tawas. Yan guys, ha?
Meron pa. Ay, ba?
Dami pa yung 20 pakita mo na. Grabe naman.
Wala ito sa pa. Diyan nandito sa area ba? Wala dito. Hindi nandito sa mga area. Tayo na ito eh.
Ikaw,
Sapay ron. Bago man lang yan ba? 40. Kaya yan, Mar. Ha? Sapay ko. Ba? Daw muna. Mga area. Pagkano ba? Daw muna.
Yan. Ang mga team katropa. Nagsipamiwas na. Hindi pa tapos yung 0K.
Yan, sarap sa akin. Atlas yun tayo dalawa. Sapay pa. Ay, ganda ng ano ba, skyline. Ikaw.
Dino!
Ay, magkano, darna. Ding ang bato.
Ay.
Ayan na. Bato-bato na.
Uy,
Diyan mo na sa baba. Bakit nang tingin na ano, tingin na ano.
Marami ito.
Kayang kaya ni Mariano.
Dati, lagay ngayon itong luay mo.
Paano ko ito kakainin? Sapay. Ano yan?
Na. Sumunod na, sumunod na.
Kala guys.
Diyan kay Kinino.
Ayan, at si Linux Vlog, nandito. Siya gagamit ng buras.
Ano, may, ano? Dala ko.
Wala, oh.
Ay, ay! Ay!
Wala mo sapay ito.
Kabila ka, tanong ka, ano ay.
Ah, oh, ito pati luay mo, may tanda.
Ay, big eye!
Ayun o, ayun o.
Ha?
Boy, boy, mo, kaya ano?
Ay, bigay nga.
Meeting.
Ay. Ano maisipin yung lamat? Nandyan na.
Ayaw pa sa apay, oy!
Anong pasasalamat?
Yung lamat, pasasalamat.
Talaga, okay. Talaga.
Ayan na.
Wala na, may ano yung tubig na.
Nagpamuti na.
Ay, balilis.
Ayan na mga katropa.
Balilis.
Mga barilis.
Nagit pa mara.
Yan, relax, relax.
Tara na.
Relax na, relax.
Wala, wala.
Bayan na, bayan na.
Okay na, diretso!
Ganso.
Para patay na!
Ayan mga tropa, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, 16, 17.
Para sumari ng Sabi ko ay.
Na! Ayan, tatas na.
Hello. Papas ang ganso. Hello.
Sige.
Bunga ka doon, bunga nga. Bunga nga. Yan. Aba, ako.
Saan?
Ano ba?
Ay, sorry.
Ito sila Lilin. Oh, lagay yung ano?
Pre, akit pre.
Ano yung makareo?
Ayan mga tropa.
Buti yung ano, may asang lang.
Easy.
Yan, yan.
Ayan mga tropa. At okay na, labas na pala ni Imar. Ito, bali kami sisirok dito. Nahinto yung pagsisirok dahil lumipad ang mga bariles.
Ariyan ang konti.
Ari, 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 ari. Patama!
Oy, oy, oy! Oy, oy, oy!
La! La, la, la! Nagagawa ng mga tropa. Ayan o. Ayan, kanya-kanya na dukot. Ayan mga tropa. Ayan na. Nagtatula ka na. Oh. Uy, laki na tayo. No?
Puta na, kukunin niyo, pinagagawa Diretso na sa bodega eh!
Ate, kaya pre, ate. Wala na. Sige, ate na lang ate.
Ay, hindi na!
Ay, pangkilaw, pangkilaw.
Hey! Russell!
Ate, tawag ka.
Pinagagawa na ninyo yan!
Pamain lang, pamain. Pamain lang.
Ilang piraso ka? Huwag kayo manulak.
Ayan, di na nagkakaigit, pinagkagawan din.
Hindi kayo pamain ha.
Wala, wala!
Hindi kayo pamain sa inyo.
Ha?
Wala kayo pangulam. Wala kayo pangulam. Wala kayo pangulam ha.
Wala na salmon! Pinagawa ko salmon malaki! Nasaan na?
Ayun na, pinagagawa na.
Nasaan na salmon malaki?
Ayan guys, bali tapos na kayo magsalok. Yun, abangan nyo pa yung susunod namin ano. Abangan nyo yung susunod pa namin mga video rito sa Pacific Ocean. Yan, maraming maraming salamat po. At hanggang dito na lang, medyo nagkakagulo na rito sa bangka ang team Katropa. Ayan, bye-bye.